Welcome back po sa ating YouTube channel na Nholy Vlog. Paki-like and share po muna ng video natin ito. At baka meron pa po diyang hindi nakasubscribe, pasubscribe naman po Nholy Vlog at pindutin ang notification bell. Nang sa ganun po ay na-update kayo pag ako'y may bagong upload video. Kumusta po sa inyong lahat at may galab shout out sa lahat ng ating mga Kalingap viewers, Kalingap partner. Tayo po ay magbibigay ng maiksing reaction video. Ano po, hindi po ito sa beneficiary ng Kalingap, kundi nasa labas po ng Kalingap itong bibigyan natin na reaksyon. Tungkol po ito kay Dave at kay Techram. Alam ko po yung maraming makakapanood nito ay alam nyo na ang istorya sa dalawang ito. Ngayon po kayo ay aking tatanungin ano. Or balikan po muna natin yung uh, dating kalagayan nitong si Dave nung natagpuan ito ni Techram. Di po ba na talaga namang ang hirap ng kanyang nararanasan noon sapagkat siya ay nasa palengke madaling araw at nagbubuhat ng mga gulayin para lang kumita. Ano po, pero dahil siya ay natagpuan ni Techram, naawa, kinupkop, pinapag-aral, binihisan, pinakain at makikita natin talaga sa katawan ngayon ni Dave na gumanda ang katawan, mataba. So malaki po ang pinagbago sa buhay dito ni Dave. Pero ang tanong eh bakit niya naisipan pa na umalis sa poder ni Techram at sumama doon ika sa mga taong nagwakwak sa kanya? Ano ang dahilan? Siyempre, alam na natin yan. Sa Kalingap, di ba? Ilan yung mga beneficiary ng Kalingap ang nawakwak? Ano ang dahilan? Ito, ito naman talaga ang dahilan eh. Nabibigyan ng uh, mga magagandang pangako. Ano po? At iyan talaga ang isang dahilan dyan. Kahit itanggi pa man yan, ay iyon talaga yun. Di po ba, mga manonood dyan? Kasi hindi ka aalis sa poder ni Techram kung hindi ka mapapangakuan ng mas maganda. Kasi maayos na po ang buhay mo ron eh. Di po ba? Naranasan mo na ang masarap na buhay. Siyempre, gagawa ka na lang ng mga iba't ibang dahilan, ano po, na kung ano para sabihin kaya ka umalis sa poder ni Techram. Pero sa totoo, ang tunay talaga dyan kung bakit nang iwan at lumipat ka sa nagwakwak itong si Dave ay dahil talaga sa magagandang pangako. Kaya ano po ang masasabi nyo dyan sa mga manonood? Eto, ito bang pag-alis ni Dave sa poder ni Techram ay maaaring ay, ay nasa ikagaganda ng kanyang buhay o maaaring uh, ikasama? Ano po ang ibig kong sabihin ikasama? Yung po bang mabalik siya sa dati niyang uh, buhay na mahirap? Ano po sa palagay nyo? Paki-comment nyo nga po dyan sa baba sa ating comment section kung ano ang inyong opinion, kung ano ang inyong masasabi.
At diyan nga po, kung tutuusin talaga, ito si Dave nang umalis eh, masasabi natin na talagang uh, walang utang na loob saka nagkupkup sa kanya. Di po ba? Aking napanood po at sa kanyang uh, pagsasalita dito sa isang live, napanood ko sa kanya na ayun, uh, ibinablog naman ni Ika siya, ano, kumikita rin naman. Uh, basta marami na siyang sinasabi na laban dito kana Techram. So nakita natin talaga rito na iba na yung datingan nitong si Dave, parang maangas na. Ano? Iba po yung kanyang pagsasalita na. May dating, may angas ang dating. Ewan ko po kung ito ay nahawahan. Ano mga nagwakwak sa kanya, sapagkat ako'y may paririnig sa inyo. Grabe. Grabe po yung uh, kung magsalita itong isang uh, nagwakwak sa kanya. Ano po? Iparirinig ko na lang po sa inyo ito. Ayan. Pakinggan nyo po ito.
Ah,
I will challenge who said.
B S L.
Inglesera ako na, I'm sorry.
B S L.
The one who said na dodoblehin ang ibibigay kay Dave na galing sa Lord Devil Solid Supporters Cagayan Valley Group, I challenge you. three thousand three hundred twenty-two thousand plus three hundred sixty, three hundred fifty-three, more or less, that is seven hundred thousand.
three hundred fifty-three thousand one hundred thirty-five.
Ngayon na, doblehin mo.
Doblehin mo.
Gusto mo, itapal ko sa'yo ang bank account ko.
Ay, teka po.
So, in terms of salary, you were thinking?
Nag, uh, nag, <laughs> biglang may lumabas na ads. Sandali lang po, ano.
I insist.
Gusto mo, itapal ko sa'yo ang bank account ko. May, may, may nag-way-way pa sa U
Grabe, ano po? Grabe yung gusto raw itapal sa kanya yung kanyang bank account. Grabe. Ito pa, tuloy natin.
S. Kung minimalist daw.
Mm.
Okay na daw ba sa two point five? Doblehin mo ulit, ha?
Grabe kung makasalita. Ang yabang, no?
Hindi na yun.
Hindi ko na lang pakita yung uh, video, no? Pero, ay nako.
Ano yan?
Anyway, low-key lang kami dito. Hanggang ganito lang yung kaya natin.
Anyway, low-key raw sila.
Pero huwag kang nagdi-dare.
Hmm.
Kasi ang isang na ninang na nandito na galing sa Canada, sa Canada,
Pero sa pananalita na lang, yung ba mga low-key? Teka.
ngayon na, doblehin mo.
Doblehin mo.
Gusto mo, itapal ko sa'yo ang bank account ko.
May, may, may nag-wave pa sa U S. Kung minimalist daw.
Mm.
Okay na daw ba sa two point five? Doblehin mo ulit, ha?
Ano yan?
Anyway, low-key lang kami dito. Hanggang ganito lang yung kaya namin. Pero huwag kang nagdi-dare. Kasi ang isang big sponsor na ninang na nandito na galing sa Canada, sa Canada, <laughs> hindi siya sa Canada, sa Canada. Take note. Ha? Hindi pa umuwi yung galing sa Australia. Australia.
Australia.
Australia. Ang nandito lang is the U S, Canada, from Cyprus, from Hong Kong, wala nga yung from Singapore.
Canada. Cyprus.
But ako taga rito lang ako. Ha?
Grabe ano, sabi nung nagsasalita, loki lang daw sila. Pero mapapakinggan natin yung tono ng kanilang boses, yung pagyayabang na andun ika, yung ay nako sa Canada, ganun, pinagmamalaki niya kung sino-sino yung mga sponsors niya na naandoon at uh, talaga nagtatawanan sila, ano. Ay, kumbaga may pang-aasar, ano. Yung uh, winakwak na nga nila yung tao, ano, ay inaasar-asar pa nila yung itong sina Techram na nag-aruga dito kay Dave. Ito, masasabi talaga natin, ito mga, ito wal, walang utang na loob. Ano po? Walang utang na loob. Na sa gitna na nabago ang buhay dito ni Dave, nakitang-kita naman kay Dave yung pagbabago. Pero grabe ang ginawa nitong mga wakwak na ito. At yan ang pa, grabing magsalita dito kay Techram. Actually, meron pa po yan, mahaba yung video na yan. At may sinabi pa yung nagsasalita dyan, ng mga crying crocodile. Ah, mga salita laban dito kay Techram. Napansin ko rin yung ugali niya, parang talaga na nag-iba. May angas yung dating na. The way na siya nagsasalita, may paganyong-ganyan pa siya. Ano, yung mga style niya, may angas ang dating. Yun nga po ang tanong ko sa inyo na sa tingin nyo pa, Darating ang panahon na baka pagsisihan niya pag alis niya sa poder ni Techram. Ito nga po, matatandaan natin, sabi nga ni Kuya Bal noon, ika yung mga sponsors ay pagka yung mga nagwakwak ay nawawala, ano, iniiwan yung beneficiary. Ito kaya ay mangyari dito kay Dave? At kung mangyari yan, anong ka magiging kalagayan nitong si Dave? Kasi ako sa tingin ko, kung siya ay nasa poder ni Techram, nakikita ko na siya ay ginagabayan eh. Ano po, pinapangaralan, todo pangaral itong si Techram para kay Dave. Ang napansin ko nga lang po, na talagang nagbago ang ugali ni Dave. Naging maangas yung datingan eh. Parang sa tono ng kanyang mga salita dito sa nang napanood ko, ito eh natututo na talaga na lumaban. Naku, wag naman sana, no? Wag naman sana na sa bandang huli eh, pagsisisihan ni Dave ang maaaring mangyari sa kanya. Sana wag siyang iwanan ng mga sponsors na naandyan kung hanggang saan. Ano po, talagang uh, siya ay maging mabuting bata, pero tingnan po natin at subaybayan natin kung ano ang uh, mangyayari sa kanya pagtagal-tagal. Tutuusin nga, di ba, maganda na ang buhay niya roon, maayos na. Ano po, ay naisipan niya pa na umalis dahil lang sa mga pangako ng mga itong taong itong mga nagwakwak sa kanya. Kaya yun po, ano, at uh, tayo po ay magpapaalam na. Huwag niyo po kalimutan, paki-like and share ng video natin ito. Bye-bye po at God bless po sa inyong lahat.